Kung ang niyog nyo ay ilang taon nang hindi namumunga, baka ganito lang pala ang kulang. Tingnan mo tong update ko sa niyog na walang bunga. Halos hindi nga ako makapaniwala. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. At sa nakaraang buwan nga ay maraming mga nagtatanong kung kumusta na ang niyog. Namunga na ba after years? May mga nagsabi pa na patay na lang daw ang niyog dahil sayang naman ang abono na ilalagay natin. Alam nyo ka-farmer, alam kong gusto nyo malaman kung anong resulta dahil baka may mga niyog din kayo na hindi namumunga. Pero ka-farmer, may tanong ako sa'yo bago tayo magsimula. Ilang taon na ba yung puno ng niyog sa likod ng bahay nyo? Pero hanggang ngayon, ni isang bunga wala pa rin. Alam nyo na ganyan na ganyan ang problema ko dati. Marami kami mga tanim ng niyog pero may isa akong niyog na pansin na walang bunga. Kaya kung gusto mong malaman kung anong nangyari, panoorin mo ang buong video na ito dahil matutuwa ka sa makikita mo. Na noon, ang niyog na halos walang bunga, nasarap na lang itumba. Ngayon tingnan nyo, mayroon ng mga bunga at halos tig 10 piraso bawat buwig. Ka-farmer, ito ay para sa mga tanim ng niyog dyan na hindi namumunga. Dahil sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang buong kwento kung anong nangyari mula sa simula hanggang ngayon. 18 months na kung saan nagabuno ako. Hindi lang ito update ka-farmer, ito ay ultimate guide para rin bumunga ang inyong mga niyog na hindi namumunga. Pero bago yan, bago tayo magsimula, pag-usapan muna natin. Unahin muna natin kung ano nga ba yung mga ugat ng problema kung bakit walang bunga ang ating mga niyog. Kadalasan kasi maraming puno ng niyog ang tumatanda pero hindi naalagaan. Isa pa, hindi sapat ang sustansya ng lupa para mamunga ang niyog. Kaya kulang sa nitrogen, kulang din ito sa potassium, walang bunga. Kaya ayon sa mga eksperto, ang bunga ay resulta ng nutrients. Kung wala kang nilalagay, wala ka ring aanihin. In short, kung wala kang ilalagay na abono, siguradong ang bunga ay limitado rin. Kung maalala ninyo, January 2, 2024, nag-upload ako ng video tungkol sa isang puno ng niyog na matagal nang walang bunga. 18 taon na siya. Malaki na. Pero tuwing tinitingnan ko, wala talagang buwig, wala talagang bunga, puro dahon, walang bulaklak, wala talagang bunga. Walang kapag-pag-asang bumunga. Kaya nagdesisyon akong subukan ang simpleng strategy. Nagtanong ako sa mga magsasaka, sa may mga niyog. At syempre, nagtanong din ako sa agriculturist. At isa lang ang kanilang sagot, ang niyog nga daw ay kulang ang nutrisyon sa lupa. Lalo na kung ang punong niyog ay malapit sa batuhan o mga lupang patag pero hindi inaalagaan, masukal, maraming mga damo at iba pa o matataas yung mga kahuyan. Ang niyog dito ay malinis kaya ginamitan ko ng dalawang simpleng abono na kung saan ito ay recommended ng DA. At ito ay galing pa nga sa DA, libreng abono para sa ating niyugan kapag member ka ng Farmers Association. Ito ay ang ammonium sulfate na 2100 para sa nitrogen at potassium chloride naman para naman sa bunga na 0060. Paano ko nga ba ito ginawa? Una, naghukay ako sa puno paikot.
Pagkatapos, nagtimbang ako ng 1.5 kilograms na ammonium sulfate para sa paglaki ng kanyang mga dahon at 2 kilo naman na potassium chloride para naman mamulaklak at magkaroon ng mga bunga. Hinukay ko ito paikot at binudbod ko ang pinaghalong potassium chloride at ammonium sulfate. Hindi lang yan ka-farmer, naglagay din ako ng maraming abono na katulad nito ang timplada sa iba pang mga puno upang pare-pareho silang mamunga ng marami. Pagkatapos niyan ay tinakpan ko ng lupa at diniligan ko ng tubig dahil nga ito ay January at medyo kasagsagan din ng init. Although ito ay tagulan. Wala na rin itong halong fungicide, wala na rin itong halong insecticide. Talagang purong abono lang. Pero mayroon akong tip ka-farmer, mas maganda sana kung sa puno ng niyog, di ba mayroon itong mga tuyong mga dahon, mga palapa, pwede natin itong itambak sa kanyang puno. O di kaya naman kung mayroong rice straw, pwede natin ilagay sa kanyang puno. At kung halimbawa madiligan natin o maulanan, ito ay mananatiling mamasa-masa. At least malamig lagi, mayroong makukonserve na tubig. Pagkatapos kong gawin yon, siyempre hindi agad-agad ang resulta, no? Pero makikita mong lumalago na yung mga dahon nito. Nakikita ko na nga na nagsisimula ng mabuo yung kanyang nagkakaroon na ng bulaklak, bagong bulaklak, no? Ito ang nakakatuwa. At tumataba na rin yung kanyang mga dahon. Papanood nyo sa pangalawang update ko ng video ay namunga na nga itong ating puno ng niyog. Pagkatapos ng 8 months ay nag-update ako at mayroon na ngang bunga ka-farmer. Pagkatapos niyan, eto na. Pagdating na ng 18 months, kitang-kita na natin na mayroong isa, dalawa hanggang 7 buwig na. At sa bawat buwig ka-farmer, minsan tig 10, maabot pa nga ng 15 sa isang buwig. So kung halimbawa kung 7 buwig yung bunga niyan at halimbawa sabihin natin tig sa 10 ang bawat buwig, so meron na tayong 70 piraso na bunga. Tandaan lang natin ka-farmer na ang buwig ay hindi lang basta-basta kagad lumalabas yan. Ang buwig ay binubuo ng 6 to 12 months bago mo makitang namumunga, no? Simula sa paglabas ng kanyang bulaklak hanggang mabuo yung kanyang bunga. Kita nyo ba ka-farmer? So hindi lang ito tsamba. Lahat ng niyog sa paligid siyempre ay sinubukan ko ring lagyan ng abono ng parehong paraan at talagang bumunga rin. At mayroon akong napansin na pattern dito na importanteng malaman natin. Number 1, kung mahina ang lupa, mas matagal ang epekto. Lalo pa kapag medyo mabato-bato o kaya naman ay talagang mahina ang lupa. Matagal ang epekto nito. Pangalawa, kung pinabayaan lang natin pagkatapos nating mag-abono at hindi natin nilinisan, matagal bago bumunga kahit may abono pa yon. At itong nilagay natin na potassium, ito ay yung magbuboost sa kanyang bunga. At yung sulfate naman, Ito ay pampaganda sa ating niyog. Kaya dapat inaalagaan natin yung lupa natin dahil ang lupa ang nagpapakain sa niyog. Kahit na ka-farmer, ang matandang niyog, kung alagaan mo, mas masagana pa rin. Mas marami pa rin itong mamunga. Ngayon ka-farmer, ito na yung advanced tip natin. Kanina nabanggit ko yung mga tuyong palapa ng niyog pwede nating ilagay sa puno ng niyog dahil nga mga tuyong dahon na to, mga palapa o mga restro ay nagbibigay ng slow release nutrients habang nabubulok. Kapag nabubulok na ito, magdadagdag sustansya rin ito, organic fertilizer sa ating mga puno. At syempre makakatulong ito pang mapanatiling mamasa-masa ang lupa kahit na panahon ng tag-init. Pangalawa, huwag magsabog ng abono kung malapit na sa puno mismo. Iwasan natin kasi baka mapaso ang ugat. Pwede nating magsukat ng 1 hanggang 1.5 metro ang distansya paikot sa puno ng niyog. Pangatlo, huwag abunuhan kung tag-init at tuyo ang lupa. Kung pwede lang ka-farmer, maghintay muna tayo sa simulan ng tag-ulan kung saan halimbawa June, simulan tag-ulan, doon tayo mag-aabono at bago matapos ang ulan, palagay natin ay December, doon na naman tayo mag-aabono para tuloy-tuloy ang pagsipsip ng nutrients ng ugat. Mas maganda kung may ulan. Ating maglagay ng abono ay diligan natin yung fertilizer natin para talagang hindi ito mag-evaporate lang, tabunan din natin at para ma-absorb ang abono ng mga ugat ng niyog. At isa pa, kapag may bulati sa lupa, ibig sabihin niyan ay maganda ang kondisyon ng lupa. Kung wala naman, ito ang ibig sabihin ay acidic ang lupa. Kung sobrang acidic ang lupa natin, halimbawa ay less than 5.5, mahina ang absorption ng abono. June to December, June ka mag-abono din, sunod na abono mo ay December. Ito ay ideal pagdating ng simulan tag-ulan at pagkatapos ng tag-ulan. Yan. At pinakahuli mga ka-farmer, patience is the key. Huwag umasa sa instant na resulta. Simula sa pag-abono mo, hindi ka agad yan bubunga. Kaya hintay ka na lumabas ang bunga. Kaya ka-farmer, bago tayo magtapos sa ating video, ang tanong ko ngayon, paano kung 100 puno ng niyog ang abunuhan mo? Simple lang, di ba? Pero kung bawat puno ay magbibigay naman sa'yo ng 40 hanggang 60 na bunga kada taon, magkano na kayang kita mo? Kaya nga, hindi ko na pinatay yung niyog. Akala ko nga yung niyog na tong wala nang bunga. Simpleng abono lang pala ang kailangan. Akala ko puputulin, papatayin ko na lang niyog na to. Pero Ang tanong lang pala, kailan mo siya bibigyan ng tamang nutrisyon? So hindi lahat ka-farmer ng problema natin sa niyog ay dahil lang sa lahi o dahil sa edad nito. Minsan kulang lang talaga sa pag-aalaga natin sa mga puno ng niyog. Kaya kung may punong niyog ka sa paligid mo, bigyan mo ito ng pagkakataon na mamunga. Kasi kahit matanda na yan, kayang mamunga ng sagana. Kaya mga ka-farmer, ito ang patunay na ang pag-aalaga sa niyog ay hindi lang basta tanim lang tayo ng tanim at kalimutan na natin. Kailangan din nila ng nutrisyon, ng pagmamalasakit, ng paglalagay ng abono at siyempre kunting sipag ng paglilinis dito. Kaya ang punong akala natin ay wala ng pag-asa. Pero dahil sinubukan nating intindihin ang pangangailangan niya sa lupa, ngayon may 7 buwig na siya na bunga. Kaya kung ikaw ay may niyog sa bakuran, sa bukid mo, at gusto mo itong gawing negosyo, subukan mo na rin ito. I-comment mo kung ilang buwig na meron ka sa iyong niyog ngayon. Kung marami ka natutunan sa video na to, mag-like ka na, mag-share ka na para mas marami pang ka-farmer ang makinabang. At yan, syempre, subscribe na dito sa DDT Nature Farm para sa susunod na experiment natin, mga tips at patunay na talagang gumagana ang paglalagay ng abono. At ka-farmer, hindi dyan nagtatapos ang video natin dahil sa susunod na video ay abangan ninyo ang bibilhin natin na lupa na 1 ektarya at dito natin itatanim itong mga nakapunla na seedling ng niyog kung saan ito ay project din ng Department of Agriculture at doon natin tatanim. Abangan mo yung mga tips natin kung paano magtanim ng niyog. Hanggang dyan lang mga ka-farmer. Kita-kits tayo sa susunod na video. Happy farming!